Nalason ang labing isang bata at isang ina sa Magpet North Cotabato matapos kumain ng hipon. May halo pala kasi itong lason sa daga. Nakatutok si John Consulta.
Kasama ang batang ito sa labing dalawang isinugod sa ospital sa Magpet, North Cotabato matapos makakain ng hipong hinaluan ng lason sa daga. Kwento ng isang inang nalason din. Sinabi ng kanyang anak na may nagbigay sa kanila ng hipon. Niluto pa nga raw niya ang inakala niya ay pasalubong ng anak.
Nagsuka mi. Tanan kung akong kauban mga bata, perti nang luya. Ingko dali-dali muglakaw kay hi ang suspect nako naagyoy hilo.
Ayon sa mga otoridad, nadaanan ng mga bata ang isang multicab habang pauwi galing eskwela. Bahagya raw nakabukas ang bintana sa driver's seat kaya naamoy raw nila ang hipong nasa supot. Dahil gutom, binasag daw ng mga bata ang salamin para makuha ang hipon. Tumanggi magpa-interview ang may-ari ng sasakyan dahil aniya wala raw siyang kasalanan. Sinadya raw niyang ihalo ang lason para ipakain sa mga dagang namimeste sa kanyang mga pananim. Siniguro raw niyang di iyon makakain ng tao. Siya rin ang nagdala ng mga nalason sa ospital. Sa ngayon, inoobserbahan pa ang dalawang batang patuloy na nagsusuka. Ang iba namang biktima, pinauwi na. John Consulta, nakatutok, twenty-four oras.